Pag-ibig at kapayapaan po ang maghari sa atin. May napansin lang po ako na kahawig ng istorya kay Jose at saka sa Panginoong Hesu Kristo. Si Jose po, nakakita siya ng pangitain ng mga bituin. 12 bituin ba yun? Tapos sabi niya, luluhod daw yung 12 bituin na yun. Tapos, nagalit sa kanya, parang, ano ba yun, yung mga kapatid niya yun, tsaka yung amain niya. Nagalit sa kanya yung silang lahat. Hanggang sa nung pinapunta sila sa pastulan ba yun, binugbog si Jose hanggang sa nilagay siya sa balon, tapos binenta siya sa mga taga-Ehipto. Di naparusahan si Jose. Tapos after nun, napunta siya sa Ehipto, hanggang sa doon na siya pinagpala, lahat ng malapit na bansa sa Ehipto, sa kanya lumalapit para bumili ng pagkain nung panahon ng tagutom. Tapos, hanggang sa dumating yung panahon, yung mga mismong kamag-anak niya, eh, lumapit sa kanya. Hanggang sa nangyari nga, lumuhod nga sa kanya yung mga kamag-anak niya, ama niya, tsaka yung mga kapatid niya. Sa Kristo, may pangitain din, di ba, yung si Maria, kinausap si Maria, kasi mapalad siya. Yung anak niya magiging tagapagligtas. Tapos, di ba, pinuntahan ng tatlong pantas si Jesus Christ nung sanggol siya. Dahil siya nga daw yung Messiah. Di dumating din yung time hanggang sa nangaral si Jesus Christ, hanggang sa naparusahan siya. Parang ganun din, sa pahayag din ni Jesus Christ, hindi rin siya tinanggap. Kaya, ng sariling bansa niya, si Jose, hindi siya tinanggap ng sariling sambahayan niya. Si Jesus Christ din, hindi siya tinanggap. Ang ginawa, Pinapako siya sa krus. Hanggang sa kamatayan pa nga. Pero ngayon, walang makakaparoon sa Ama kundi sa anak, kundi sa pamamagitan ng anak. At sabi pa nga sa John 3:16, di ba? Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang bugtong na anak, kung ang sino man sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Siguro, di ba nakasulat din, darating yung panahon na magbabalik loob ang mga Israelites. Hindi pa ngayon, pero possible na mangyari yon. Yung nangyari kay Jose, yun din ang mangyayari, parang ganun din ang mangyayari sa Kristo. Na luluhod din ng mga ang mga Hudyo, ang mga Israelites. Kasi, di ba, lahat ng, ewan ko kung ano maaari yun eh. Oo, luluhod yun. Pag nakilala nila na si Kristo ang Messiah, luluhod ang Kristo. Sa mga, ay, luluhod ang, sorry po, luluhod ang Israelite sa Kristo. Pag nakilala nila, pag loobin, hindi pa sa ano yun, hindi pa sa panahon na yung, di ba meron din nakasulat sa Apocalypse na lahat ng nilalang luluhod sa Kristo at paluluhurin din ng Kristo sa Ama, sa Diyos Ama na nasa langit. Yun po, sana may konting na-share ako sa inyo kahit paano. Pag-ibig at kapayapaan po. Ingatan nawa. God bless. Pag-ibig.